Huwag niyo nang pa, pag niyo nang pa-abroad yun ha.
Opo.
Mm-hmm. Oo, para para hindi na problema sa ibang bansa na lang.
Thank Yes po. Thank you so much, Sir Arnel. Grabe talaga.
Ah, tina, ano lang, gusto mo yung messenger mo na, doon na natin idiretso yung messages para yung ating O W A Riyadh, diretso na nakakapag-report uh, sa'yo.
Opo.
Pero mamaya lang yun, mamaya lang yun, meron uling updates yun.
Nakakausap ko naman siya sa Viber.
Oo, yun naman pala eh. Kasi ano naman eh, five hours, five hours to six hours tayo ahead. So, meron pa tayong ano, may time pa tayo dyan.
Ay, opo.
Yung buong
Thank you po so much.
Mga bong in reels lingwahe ko. Tas salamat din. Ma, I love you, ma.
I love you. So, thank you rin, Mark. Sobra, sobra. Kala ko kasi parang ano na eh.
Taga saan ka ba? Taga saan ka?
Taga Pampanga po ako.
Ay!
Ay!
Sayang, magagaling lang namin dyan kanina.
Nasa Tarlac kami kanina, ma.
Ay, nasa Pampanga ako.
Oh,
Yes, thank, thank you so much.
ito baka,
Kanina, maga ang mata ngayon, ang smile ko hanggang langit.
Ikaw, ang laki ng bukaka niyan. Nga. Oh. <laughs>
baka magaling kang kumanta.
Hindi nga po eh, wala nga po akong talent sa pagkanta.
Kasi kadalasan yung mga malalaki bunganga.
Opo, malalaki.
Well, pero ang mga malalaki, malaki mga bunganga, yan ang mga madalas nagiging beauty queen.
Baka y- yung...
Oy, pumapageant yan.
Nakakita, nakakita ka na ba ng beauty queen na maliit ang bibig? Wala pa.
Oh, diba?
Wala pa. Lahat ng beauty queen, ang bibig, ano, ang smile, bagum.
Ay.
Mm-hmm.
Kaya kita naman na ang smile on your face niyo, oh.
Sige.
Ay.
Masaya si Perlas.
O basta, basta naman ano eh, basta naman, alam mo, hindi na tayo kailangan magkwentuhan pa ng mahaba. Basta akin na lang yung number at saka yung kanyang name. And then, ano, ma- mabilis yung one three four eight ng O W A. Kasi doon ko rin naman binabato yan eh, yung aming tinayo na hotline. Kasi yung meron diretsong connect sa mga bansa kung saan kayo merong concern.
Opo.
Hmm.
Grabe, sobrang bilis. Guys, kumilos talaga ng O W A, pati nila Sir Arnel. Grabe.
Kaya lang naman kasi nagtatagal yung iba kung saan-saan pa dumadaan.
Opo.
Diba?
Totoo po yan.
Actually, hindi naman kailangan talaga sa akin. Ang dinaan ko rin naman doon sa aming hotline eh.
one three four eight.
Oo. So,
one three four eight yung hotline, guys, kung gusto niyo may mga concern kayo.
Yes.
hmm.
Sobrang...
Buti naman yan. Ganyan naman. Saan ako pwede makausap? Eh, ito na nga ako. Ano pa ba to?
<laughs>
<laughs>
Saan, saan ako pwede makausap? Yung one three four eight, kung, kung uh, sa labas kayo ng Metro Manila, dagdagan nyo lang ng zero two.
Oh.
one three four eight.
O, ang dami nang nagawa ng, ang dami nang ginagawa ng O W A, ha? Meron pang O F W Lounge, merong O F W I Seafarers Hub. Dalawa na yung ano natin.
Oo.
Thank you very much sa San Miguel Corporation. Diba?
Kung that daw ba kita admin? Yes.
Hi, Sir Chinky Tan.
Ay, hindi ko na pala Sir Chinky eh.
Oh, yan pala, yan pala yung tinawag niya sa akin.
Nanonood si Sir Chinky. Opo, tinutulungan niya rin po ako eh kasi nag-message po ako.
Oo, kaya pala ano, sabi ko pareho kayo ng kwento eh. Nasabi na sa akin eh. Mo, eto mo, eh, dito ba dapat nag-a-apply ng scholarship? Paano ako mag-a-apply ng scholarship? Eh, yung sinasabi ko, tinan mo, dito ka magtatanong ng scholarship, paano ako sasagot dito? Diba? Di ba natawa ka rin? O, oh, mo,
Opo.
hmm. Pero ang dalas nilang ginagawa yan, dito nag-a-apply ng scholarship.
Hi, Mama Q D. Ito si Queen Dura. Ito yung
Ay, hello po.
Kausap ko na ma.
idol ko talaga.
Inaksyonan na nila agad ma.
Oh, kapletlet.
Sobrang bilis.
Oh,
Sobrang bilis ma.
Diba?
Sawadee kaplen.
Teka lang.
Ma, love you, Ma.
I love you. Grabe.
Ma, sobrang bilis ng action nila kanina lang nag-uusap tayo.
Yung aso niya.
Ano po yung kambing? Ay, aso.
<laughs> Sabi sa'yo, aliw ko eh.
Ma.
Ano ko kambing?
May
Paano? Ala, thank you so much po.
Mm-mm.
Ay, ay, nagka-cry siya.
Thank you so much po. Grabe. Ma, ate ko yun, ma. Hindi mo yun ate.
Ay, sorry.
Hindi mo naman ate, ba't ikaw umiiyak?
Ate mo ba yun? Sawadee kaplet.
Ito ang idol ko.
Naplet.
Oo. O, tinan mo, nagdadrama din ito. Oh.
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 Dramatista rin ito eh.
Oh. Oh.
Ay, oh.
Ang cute ng aso nakapantulog.
Gaga!
Ay.
<laughs> Si Perlas daw na.
Ay, sorry. Sorry.
Ah.
Sorry. Hala, sinuot mo yung pantulog. Gusto ko rin isuot pa naman kanina.
Note ko na.
O, ayan, ano, mamaya, maya, may update ulit tayo.
No.
Thank you po, Sir Arnel, and thank you po sa O W A. Yun, guys, pwede nyo daw i-call yun, guys, kapag may mga concern kayo, guys, ha. Direct silang nag-ano. Thank you.
Grabe kasi, hindi pinapakain yung ate niya doon.
Gumanong ka, admin.
Hmm.
Ayan.
Ayan, bakit ginawa?
Pinaglalaroan mo naman si Sir Arnel, eh.
Bakit ano ba yan?
<laughs> Gumanong ka. Tapos maduduling. Yeah! <laughs> Ayan, tingnan mo nababanlag siya.
Ha?
<laughs>
Ang galing mo naman. Paano mo nagagawa yan?
Ano po, buong family namin ganito.
Oh.
Sige nga, try natin ulit. Halika, sumali ka.
Uh,
Ay, nakakatawa.
ay,
Ay, sorry. Si South yan, si South.
Self, si self.
Ayun, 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 ayun!
ay, ay, pag may pag nagsinanda ka ng sombrero na gano'n, gaganon.
Nagkaroon na.
Ano ba yun? Hindi nakikinig.
Oh.
Ay.
Ayan, <laughs> ayan, ayan, o, tingnan mo, pag gano'n siya.
Mm.
Ayan. Wala pa po, wala pa po.
Mag-send naman kayo, mga wala.
Baka hindi niyo ako tulungan ha, pag ako naman ha.
Mm-hmm. Ano nagdadrama?
Tutulungan ka. Ang bilis nga, di ba, ma? Kanina lang umiiyak ako, tapos biglang,
Oo.
Ang perfect, ang lakas nyo kasi sobra, pati comment section ko na dayo na ng mga tao. Tapos, <laughs> si Perlas daw, si Perlas. Ano totoo ba to? Oh, may...
Naging obligasyon mo na din.
Kebs lang ma, mga boy delicious na.
Oo.
ang galing ni sir.
<laughs> Eme.
Ba't ba kailangan tayo maduling?
Eh siya, hindi siya duling. Yung mata niya naghihiwalay.
Ah, ganun talaga siya?
Hindi. <laughs> Talent niya, nagagalaw niya talaga.
Naka-invitation of si Isnir.
Yes, invitation of siya, guys.
Sari-sari na talaga mga tao.
Yes, eto, ganun talaga to sila, ito mga to.
Nanonood, sir, nanonood.
Ay, oo.
Mark, nanonood yung ate ko. Gusto niya talaga magpasalamat. Grabe ang iyak niya.
Ay, ayan,
Oo.
Nanonood siya ngayon?
hello po.
Nanonood siya ngayon.
Ah, di ba natawagan na siya? Di ba kamo?
Si ate ko.
E-join mo siya.
Kinontak na daw siya, di ba?
Hindi siya makakapag-join ba? Magpa-plan siya. Nanonood lang siya. Parang ano lang.
Ah.
Hello po sa ate ni Perla.
Ate, mag-ano ka dyan ha? Magpakatatag ka ate. Tibayin mo lang yung loob mo.
<laughs> Ay, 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 ay.
Ano nakakatawa?
Oh, <laughs> di ba?
Pagkatapos yung magpatibay, sirain uli.
Ay.
Wag, sabi ni Sir Arnel, wag ko na daw payagan mag-ibang bansa ulit.
Mm-mm.
Oo, wag na.
Oo.
Cute.
Be- bigyan na lang kitang pera.
Ayan, bigyan ka na lang yan ng tone.
Ito nung G M A Gala, sila talaga hinahanap ko nung kasi mga aliw na aliw ako sa mga
Mm.
I love you, Queen Dora.
Aswan last.
Thank you so much. Ay,
cry. Ay, nagka-cry na naman.
Bakit na?
Cry na naman siya. Oh.
Hindi naman niya ate yun ah.
ay sorry po.
<laughs> Aliw niya.
Hindi.
Sino si John?
Catering. Sino si catering?
Collab daw kami ni John?
Hmm.
Kung sino makita nila mas F Y P nila, yun na yung lalaki.
<laughs>
Grabe. Mukha ba kaming lalaki?
Si Father. Sino si Father?
Ah, si Father nila sa...
Kasama namin kanina si Father.
<laughs> Every Sunday ata may ganap na kami eh.
Kaya ako na...
Oo.
Ay, may misa.
May simba na, simba dito.
Mag simba tayo. Simba tayo doon.
Ni Ana.
Pero ano, online, online.
Ah, online. Online simba.
Siya lang magsasalita, lahat kami makikinig lang.
Paano makuha ang alin? Ah, o yan. May nagpapasalamat na scholar siya.
Oh, ayan.
Uy, salamat naman.
Hello.
Hindi may nakakaalam.
Saludo ko sa inyo. Saludo ko.
Boy. <laughs>
Okay. Saludo ka rin. Okay.
Ayun.
Saludo.
Hello.
Ow!
Parang hawig ko yung aso.
Ay.
Di bakla naman, binukayo na ang scar.
Hindi ko na nga sinabi.
Kapatid niyo si ate. Oo, kapatid.
Ala, may bala ka pa palang sabihin, no, ma?
Hindi ah. Alam mo nang mahal naman. Conan?
Dito. Ang bilis eh. Hindi ko na ma- hindi ko mabasa. Hindi ko kayang paliwanag yung mga ganyan. Sa pumunta kayo dun sa ano, hanapin niyo si Sol. Pumunta kayo sa sa O W A.
Oo.
Ano ba ang pangalan? Uy, congratulations.
Mag ano, screenshot ko to.
Grabe yung agency, kinisik.
Solar, oh.
Grabe yung agency kung sigaw-sigawan sila.
Congratulations.
Ay, sinagaw-sigawan daw siya ng ahensya, eh, yung ate niya.
Sino? Ay, naku, ako bahala dyan sa ahensya na yan.
Oh, ayan na.
Lagot sila sa akin.
Ayan na.
Period!
<laughs> Idiot.
Ay!
Oh, taga Region three, oh, Solar.
Saga ma bitch.
Yung drama nito, bakit ang drama mo sa lahat ng Belgian?
Naka-invitation of sa Esnyr.
Ang Belgian matapang. Bakit ito?
Oo nga, naka-invitation off siya.
Bakit ganun?
Live si father. Nasaan si father?
Ano, ang Kobe, ang Belgian matapang nga.
Sobrang happy ko na guys kasi sobrang bilis talaga. Di ba ma? Pinag-uusapan lang natin tapos ang bilis.
True.
Kaya so, sobrang thank you kay Mark kasi nakita niya sa comment section niya and then kay Sir Arnel tsaka sa O W A, sa dami na nilang natutulungan.
Mga fans mo.
Sobrang thankful ako guys.
See, eh sabi ko parang ano.
Ma, hindi ako makapagseryoso kay Q D.
Bakit?
Pero ano,
Bigla ka nagagaganon, ma. <laughs> Wala yan.
paano ginagawa niyo?
Talented talaga yan.
Oo nga, oo nga dapat alam.
Sino si Kuya Jan?
Oh. <laughs>
Hindi nga sa kulog.
Sino Jan? Puro dito collab kayo ni Jan. Jan Sena? Ang ina mo.
Jan Sina. Kuya. Kuya ka.
Oh, ayan. Nagbabasa siya ng mga kumyenta.
Yung babae sa abroad.
Behave daw yung Belgian. Kakukuha lang po kanina.
Oo nga, oo, kakukuha lang nito. Ando pa yung ano, pakita mo pa.
Ma, nasa Pampanga pala kayo kanina. Nandun kami.
Saan?
Ayan, pakita mo yung iba nating Belgian.
Sa may, malapit sa may Tarlac.
Ayan, pakita mo pa yung iba nating Belgian.
Layo talaga nandito.
Ito pa, isa ba niyang mga aso? Pakita ko daw.
Oh, tignan niyo sila, oh.
Aso ba yun? Ay, ito yung Belgian.
Ayan.
<laughs> Uy, tangang nila mag. Ito.
Ano ba yung Belgian?
Parang K nine, ma. K nine, K nine.
Ayan, ayan sila.
May ingay na ano? Yung mga aw-aw-aw niya.
Mga may...
Diyan ka nakatira talaga, Mark?
True, ma.
Hindi may ingay na ito.
Magka-join force kami everyday nito. Nung nag-audition ako sa G M A, kino-manage niya ako.
Hindi ka kumain na.
Siya ang co-manager ko.
Ay, tapos nakita mo, buti alam nila na ikaw nakakaano mo si sir.
Eh kasi pinagkokomentahan ako ng mga ha, tao na sugar <laughs> daddy ko daw siya. Kasi nga lagi kami magka-join force.
Ay,
Wala na rin magawa yung mga tao eh.
<laughs>
buti na lang nga eh.
Hindi rin tayo sa
Nagulat nga ako eh kasi kanina parang nawawala na ako ng pag-asa. Pero
Sobra ka naman, ang dali-dali lang yan.
Mm.
Nakakaloka.
Ang dali-dali lang yan. Kaya lang, alam nyo, kaya lang nahihirapan yung iba.
Jack, Jack.
Kasi ang daming, ano, ang daming natin dinadaanan. Tsaka yung one three four eight kasi, doon ko rin tinatawag kasi yung inaayos ko na yan eh. Yung, yung network namin na yan, diretso yan.
one three four eight.
Oo. Shout out Kelvin Colgencio. Sino si Kelvin? Sino ba?
Totoo ang pangalan.
Wala akong kwenta ang Polo Owa sa Dubai.
Ay.
O yan, yung mga ganyan, tinan mo, gaganyan pa, di ba? Paano mo tutulungan yung ganyan? Di ba?
Opo.
Opo.
Hindi ng tulong pero sabihin walang kwenta. O hindi wala. Madali mo na akong kausap eh.
Sobrang, sobrang bilis nila kumilos.
Diba?
ten out of ten. Pero ano yung sa panyo talaga yun, ang galing. Ang, nagulat na lang ako yung comment section ko, walang relate sa Perlas.
Kaya sobrang, kaya sobrang thankful din ako sa mga fans ko eh kasi kung hindi din nila ako tinulungan, hindi rin ma, ah, parang hindi rin makakaabot kay Sir Arnel yung ano.
Yes. Mm-mm.
Actually, si ano, sinabi ito sa akin ni ano, ni Chinky Tan.
Yes po, kinontak ko rin po si Sir Chinky Tan eh.
Sabay-sabay.
Opo, kasi po na-interview na po ako ni Sir Chinky, eh meron din naman po akong number. Nag-try lang po ako, tapos nag-help naman po.
Thank you, Giselle. I love you.
Oo, tinawag niya sa akin.
Jack. Hindi, walang bacon si Jack ngayon.
Teka, tanong ko nga siya.
<laughs>
Nandiyan pa ba si Chinky?
Wala naman yun. Conan!
Oh, ito na pala ano.
Napakakulit mo talaga bata ka. Hindi ka magpasabi.
Okay na, Perlas, papakita ko dali. Naiyak siya, oh.
Ay, ayan na si ate ko yan!
Salamat daw.
Mm. Ayun na siya, ma.
Mangiti na siya.
Iiyak ako, te.
<laughs> Ba't ka umiiyak?
Po ba?
Ano?
Oo, tang ina.
Totoo na to, naiyak talaga to.
Oh, yan na.
Genuine tong tao.
Oh.
Tang ina, te.
Hmm, naiyak siya, oh.
Hindi po kasi ang tagal na niyan eh.
Hmm, naiyak na siya.
Tapos kada tatawagan nila,
Naiyak din tuloy ako, buwisit to.
kada tatawagan nila yung ano, sinisigawan lang sila.
Agency.
Mm.
Ako bahala dyan. Sabihin niyo sa akin sino yung agency.
Tang ina, te.
Message niyo yung pangalan ng agency.
Message niyo yung pangalan ng agency.
At yung ate niya ang payat-payat na.
Bahala.
Ba't ako na, na, napaiyak?
Ano?
Nakakaiyak tuloy itong mga to.
Nakakaiyak ba? Bakit hindi naman masyado?
Thank you po.
Naiiyak ako.
Thank you ng marami, Sir Arne.
Nakakaiyak ko naman lang siya.
Uh, Siyempre, Mark, thank you.
Mm-mm, love you both.
Oo.
Andito na, safe na yung ate mo.
Nagka-problema. Ng laptop. Ano ba yun? Bakit ako hinihinga ng laptop?
<laughs>
Naloka naman ako doon.
<laughs>
Ito mga to, ba't kayo umiiyak ng laptop?
Uy, sana ma-meet ko naman kayo personally. Taga saan ba kayo punta namin kayo?
Ito Montalban. Ay, saan ka na ba nagtima?
Ah!
Montalban Rizal, pero nandito ako ngayon sa ano,
Montalban.
Malapit lang dito yun.
Pampanga.
Mm-mm. Ta- tapos ito, si Pearl.
Malapit lang dito yun.
Tapos saan ka dito sa Manila?
Ah, sa Pampanga din ako.
May konti din po kayo, no?
Lahat.
Nakakaiyak kasi talaga. Napanood ko yung video.
Nga?
Oo. Buong in rows. Mm.
Ayun. Siyempre, thank you kay Mama Q D. Hindi ako iniiwan. Lagi sumasagot.
Yan. Si Queen Dura po ang isa sa pinaka-genuine na tao talaga dito sa TikTok.
Hindi ako iniiwan.
Fan ako simula nung tatlong band account.
Actually, nung unang sinabi ko sa kanya, gusto niya gumawa ng video.
O kasi nga wala silang pake. So
Wala.
Mm.
gusto ko na agad na parang, 'di ba pag, 'di ba sure ball na kasi pag gumawa ka ng video maraming tutulong, maraming
Mamo.
Mm.
makakakita.
Mm-mm.
Actually, di ko, ako nga, hindi ko naman nakita. Binanggit lang to ni Mark eh. Tsaka ni ano, ni Chinky Tan.
Oh.
Tsaka kasi, yung sabi ko, wag nang masyadong mahaba and then we just send it to one three four eight system ng O W A. Yan na yun. Kasi pwede naman kami opisina all over the world.
Sasagot nila.
Mm-hmm.
Sa ano yung cute, sino cute? Ah, si Mark.
Ay.
Type ka.
Che.
Kaya guys, alam nyo na ha, one three four eight kapag may mga concern kayo guys.
Kasi yung GCash ko zero nine five one.
Ma!
<laughs>
Kanina laptop, ngayon GCash.
Sorry.
Ano, away na yung dalawa, oh. Ano pa sinabi? Yung, sino yung kaibigan ko po?
Mabilis to, mabilis.
Ito nga, ito nga, ha, iliwanagin ko lang, wala akong kinalaman ng O W A sa verification ng contract.
Ayan.
Tapos sasabihin nyo naman, nagtatagal. Eh, sa amin kayo lumalapit, hindi kami nagbe-verify ng contract. O, ayan, oh, hirap daw, no, no. Hindi nga kami nagbe-verify ng contract. Kahit na magtitiwari kayo dyan, hindi kami nagbe-verify. Eh, tapos sasabihin, ang tagal. Eh, ano gagawin ko nga? Hindi nga kami yun.
Ano?
Diba? Pag kami, ayan, oh, may resulta kagad.
<laughs>
O pag hindi kami, eh, ano gagawin ko?
Kaya,
Diba? Pwede po ba na lang kapag mali po yung ang alin?
N MAX na lang.
Yung N MAX. Bigyan ko daw N MAX, ba't ganun? Ba't ako hinihinga ng N MAX?
Kanina, kanina ano, laptop ngayon N MAX. Oh, ba't ganun? Bahay po.
Bahay po.
iPhone.
iPhone four, four.
iPhone fourteen. Bakit naghihingian sa akin ng ano?
<laughs>
Naghahanap ba ako ng ano?
Pinagalitan din daw ng agency, eh, iPhone fourteen.
Ako, kung kinagalitan ng agency, bigyan mo ng iPhone fourteen. Ganun ba yun? Ano ba? Minsan nakakaloka din yung ano. Eh, paano yung pang one million? House and lot siya. Ay, ano ba yun? Palaki na ng palaki. T V, house and lot. <laughs>
Gusto nyo ma, pwede ba yun?
iPhone.
Possible ba na pagkuha natin sa kapatid ni Perlas, kasama sila sumundo?
So, pagdating dito,
Gusto nyo?
Oo.
Punta tayo, kita tayo, sige.
madali na yan. Yan na siya eh.
Ay, ma, kung okay lang, kasi ano, hindi pa siya kumain simula kahapon. Pag daw may pumunta doon, kahit magdala lang ng bread daw siya.
Ah, sige.
Oo, kami bahala dyan.
Hmm. Mayan.
Kami bahala dyan. Ako bahala.
Salamat.
Tsaka lagot yung agency niya sa akin.
Hahanapin doon, hahanapin yun.
Oh. Thank you po so much.
I-message mo kay, ano, message mo kay Mark kung sino yung agency.
Opo.
Sino bang kuya dyan?
Pampagluta. Ano ba yung pampagluta?
<laughs>
Lamborghini na lang. Wow.
A ka muna. Ayan, tama. Mag-A ka muna. Ganun ka.
Eh.
Ganyan.
Hmm.
Sabi mo, A.
Eh, ano ba yun?
I-shake, shake mo. A, yeah.
Eh. Tapos,
<laughs> Yan, trending. A, A pa, A.
ano naman trending dito?
A.
Gumanon lang.
Eh.
Sabi mo, A, lakasan mo pa.
Eh!
Yeah.
Parang ano pa yung black and white pa mga pelikula, meron ng ganito. Eh. Paano magiging trending niya?
<laughs>
School supplies, iPhone fifteen. Pampa...
Jan, sino Jan?
Ano ba? Paano pa yung scholar?
Ayan. Ay, sayang. Hindi natin naabutan yung sombrero.
Hmm, iPhone fifteen.
Jan, ano to? Jan.
Eh, di Cebu Milker.
Jan.
Uy, oh my God, Jenkins ng Cebu Milk.
Diyan ba?
Bakit pati Cebu Milker? Kilala ko yun.
Baka dyan sina, ma.
Si Cebu Milker.
Na-apelyado ng Jan?
Pang flower, ano yun? Yung sing-sing mo na lang. Ay.
I love you!
Nakagulat ka naman, ma.
<laughs>
Ah, ah, ah. Ask ko lang kung valid pa ang pag-apply sa scholarship. Eh, di ba pasukan na?
Hmm.
Hindi naka-live si Jenny, guys.
Hindi, nakaano siya.
Oh, yun na naman.
Nagtitinda ata.
Ah.
Verification na naman. Anong bagyo?
Follow nyo si Mark, guys. Uy, magwa one M na pala si Mark.
Uy, ako naman, ano?
Ito din, magawa pa one M nyo na daw to siya.
Ako naman, tulungan niyo naman. Ang dami dahil ko na natutulungan. Hanggang hindi pa ako nakatingin kahit one million na ano, puro lang reklamo. Hingi ng helicopter, hingi ng laptop, hingi ng scholarship. I-follow na ako, di pa mo-follow.
Uy, guys, i-follow nyo si Sir Arnel.
Follow nyo, follow nyo.
TikToker to, sabi.
Follow nyo, guys. Ipa one million nyo si Sir Arnel. O five million.
Ano mo? one hundred years na yung F B ko, wala pa rin one million.
O A naman sa one hundred years.
Pitos pa lang si Mark, so ano,
Sabihin niyo mag Jan, Jan, yes.
Thank you, Sir Elmar.
nasa gate and P B D.
Anong, anong, ano ni eh, Jan? Anong TikTok nun?
Pampakit.
Ano daw, pampakipay?
Aray ko.
Diyos ko, pati pampakipay, charge sa O W A. Hmm. Ano programa papasok?
Pero si Hagorn.
<laughs>
Sir, quality po ba? South Korea lang po.
Hala, may love team na kayo, Nerla.
Sino dalawa?
<laughs> Ikaw, si Arnel at Perlas
Ako?
Ano?
daw. Pag pinagsama kayo, Nerla.
Lerla.
Aray ko.
Hmm.
Lahat na lang ila... Perlas ay...
Hmm. Asan po makita rin yun? Ang bilis.
Mabilis to dito.